Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po. So ngayon po ay meron tayong panibagong topic na tatalakayin dito po sa Doctrinal Talakayan with Ka Burnok. So hindi ko na po patatagalin. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters PH. Hello po, magandang araw po.
Ayan, hello kapatid na Gabriel at sa mga manonood mo dito po sa Karunungang Katoliko. Ayan, sige. So sa episode natin, ano ba ang meron tayo dyan, kapatid na Gabriel?
Opo, so ito yung ating tatalakayin ngayon, ano? Ito ay comment po ni Ronald Vicente sa isa sa mga videos natin. Sabi dito, pinakatamang turo ay kay Brad Eli. Ang problema lang sa MCGI, namimera yung mga pa-concert nila, yung sobre nila. Hihiyain ka ng mga miyembro para mapilitan kang magabuloy, pati bayad sa mga inuupahan ng pagsamba, ipanghihingi sa miyembro. Ayan, Ka Burnok. So, yun yung kanyang komento.
Ayan, so yung sa unang bahagi ng comment niya, kapatid na Gabriel, di tayo agree na grabe naman, pinakatamang turo daw ang kay Brother Eli. Di ako naniniwala dyan, kapatid na Gabriel. Di naman totoo yan.
Ako din. Tama po.
Oo, ilang beses na nating napatunayan yan. Katunayan, isa sa kanyang mga pahayag noon ay yung sinabi niya na ano daw, most of the apostles I believe. Di ba? Yun yung kanyang sabi. No? Quote verbatim, ha? Sabi niya most of the apostles I believe died of natural death.
Ay,
Oh, most of the apostles daw namatay. They die of natural death. Hindi mo naman mababasa sa Biblia dan, Brother Gabriel. Kasi sabi pa nga ni Soriano doon, I believe that, di ba?
Opo.
Oh, yan pa lang mali na, Brother Gabriel. Paano mo masasabing pinakatamang turo yung kay Brother Eli?
Oo.
Ayan, ha? Sige nga, panoorin mo muna, <laughs> Brother Gabriel. Panoorin nga natin yung video.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat upang
Dapat yung nakasulat, doon tayo matuto. Wala namang nakasulat na si Pablo ay pinugutan ng ulo. O kaya wala naman nakasulat na si Pedro ay pinako rin sa krus. No? Walang ganong nakasulat eh. Para ituro mo yan, matindi ang kawalan ng hiya mo. Walang hiya ka. You are a shameless person if you teach things which are not in the Bible.
I-pause muna natin, balikan mo muna yung, ayan, oh.
Yes, yes, yes.
O, tignan mo yung kawalang hiyaan ni Soriano, sabi niya, walang hiya daw yung tao na nagtuturo na wala naman sa Biblia.
Wala sa Biblia. Oo.
Oo, ngayon, i-forward natin ng konti yung pahayag niya na most of the apostles, I believe. Sige nga, panoorin nga natin. Pero siya, Brother Gabriel, ito naman ang sabi niya, panoorin natin, ha.
Sige po, ito ah.
Making people believe in things which God do not want them to believe. Because according to the Bible, ye may learn in us or by us not to go beyond what is written. There is no single verse in the Bible that says that Peter was crucified. And there is no single verse in the Bible that will tell us that all the apostles were maltreated, all the apostles were beheaded. No, most of the apostles, I believe, died of natural death. They are not victims of cruelty. I believe that.
Oh, yan ah. Oh, yan ah. Balikan mo muna yung quotation na yan ni Soriano. Oh, tama ba yung sabi niya na yan, Brother Gabriel? They are not victims of cruelty? Eh, akala ko ba, Mr. Soriano, sabi mo, kung ikaw nagtuturo ng mga wala sa Biblia, eh walang hiya ka. Eh, totoo pala, ikaw pala, Mr.
Shameless person. Opo.
Soriano, yung walang hiya. Shameless person ka pala. Yan ang lalabas dyan, Brother Gabriel. Eh, bakit? Eh, wala naman sa Biblia yung sinasabi niya eh.
Opo.
Brother Gabriel, na yung mga apostol eh, hindi nakaranas ng cruelty. Mali po yan. Bakit, Brother Gabriel? Eh, basahin natin. Basahin natin. 24:9 ng Mateo, pakibasa.
Sa mga panahong iyon, kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin, isasakdal upang pahirapan at patayin. Ayan, Kaburnok.
O, di ba? Cruelty yan eh. Pahirapan nga yung mga apostol eh. O, yan lang masasabi ko, Brother Gabriel. Ikaw na ngayon magsabi sa next. Ano ba yung masasabi mo?
Ano yan, double standard lalabas yan at naku po, eh, busted yan. At idagdag ko na din, Kaburnok, ano, hindi din uubra sa atin itong dahilan nitong sa may comment section na to na pinakatamang turo yung kay Brad Eli dahil unang-una sa lahat, Kaburnok, eh, yung mga kinokolekta sa MCGI, such as yung pa-concert, ayan, yung hingian sa miyembro, o doon naman sa aking lokal, eh, yung ang naabutan ko noon, yung local expenses, okay? Yung sa Wish concert, ayan, pati yung sa, tawag doon, yung Doktrina 50, magbibigay ng 50 pesos pag may dodoktrinahan. Yun yung tulungan ng mga kapatid. Ang dinadahilan nila dyan is, para daw tulungan daw si Ginoong Soriano dahil napakabigat na daw ng kanyang pasanin. Eh, yun naman po, eh, pinahintulutan ni Soriano yan eh. Kaya dito sa comment nito ni Ronald Vicente, contradictory yan, magkakontra yan kasi pinahintulutan ni Soriano yung singilan dun sa iglesia niya. So, kung meron mong nagtutulungan ng mga kapatid, nagbibigay ng Doktrina 50, wala sa Biblia yon mga kapatid ha, pinahintulutan ni Soriano yon. Yung pa-concert sa Wish, kapag merong gaganaping concert sa Araneta Coliseum, hindi naman kasi pwedeng mag-ano yan, <laughs> nagko-concert doon sa Philippine Arena kasi pagmamayari ng INC yan. Pinagtutulungan din yun ng mga kapatid. Hihingian lahat yan eh. Tapos yung may konsensyahan sa mga kapatid, kukonsensyahin ka kasi madami na daw binabayaran si Soriano, marami na daw Pinagkakagastusan yung iglesia, kaya malaking bagay na nagbibigay ka ng pera sa simbahan. Yan, yung mga ganyang bagay. Diyan eh pinahintulutan po ni Soriano. Kaya para sabihin na pinakatamang turo yung dun sa iglesia na yun o yung dun sa turo ni Soriano, kahit si Daniel Razon pa yan, mali pa rin po yun. Kasi nagturo sila ng mali. Bula ang mga aral. At walang tama, Kaburnok, na turo na inconsistent. Tulad yan, Kaburnok. Eh dati ang aral nila, sabi ni Soriano, ang pangalan dapat ng iglesia kasama yung pangalan ng anak. That's why ang pangalan ng samahan nila is Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Kasi pag wala daw yung pangalan ng anak or pangalan ng ama, Antikristo. Kaya nga sinabihan nila na Antikristo ang INC, Kapurnok eh. Kasi ang nakalagay dun sa INC, Iglesia ni Cristo lang. Nasaan yung pangalan ng ama? O. Kaya ang pinakatama daw is Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Eh binago yan, Kaburnok, kasi nagkaroon ng kasuhan yan sa sa Securities and Exchange Commission eh. Nagkaabutan pa siguro sa korte yan, eh nanalo yung team nila Gugulan kasi parang ginayan lang ni Soriano yung sa Haligit Suhay. So naging Iglesia ni Yahawaha, Hamasaya, at Yahawaha, basta Yahshua Messiah yun eh, pero patagalog yung pronunciation pa, ganon. Yung pagbaybay ng mga salita, Tagalog yung ginamit para hindi nga naman kagaya. Eh, binago din nila yun, Kapurnok. Natatandaan ko nga nun eh, nung inatake sila ng INC, nagkamali si Soriano kasi yung Yahawaha daw, yung YHWH, Greek daw yon. O, di mali na naman si Soriano dun sa punto na yon. And then, binago nila yung pangalan ulit na yon, Kaburnok, kasi ano daw eh, mali sa Biblia. Ayan. O, eh, kasi Hebrew yung salita, pero kung basahin, eh Tagalog. Kaya mali, mali yon. Binago na nila, ginawa nilang Members Church of God International nung bandang 2004-2005, ginawa nilang MCGI. O eh, bakit Iglesia ng Diyos na lang ang natira? Kasi dun sa may ano, Kaburnok, yung sa may Mateo 16, no, yung sinabi kasi di ba ni San Pedro doon, kayo po ang Kristo ng Diyos. So si Kristo sa Diyos siya. Kaya tinawag na Iglesia ng Diyos kasi pinoposes siya ng Ama. Kumbaga, pagmamay-ari siya ng Ama. So kahit si Kristo, pagmamay-ari siya ng Ama. So kaya tama lang yung pangalan na Iglesia ng Diyos. O hindi alam yan ng mga bagong lublob, Kaburnok. Baka kasi yung mga nalublob lang ng mga nakakaraan, hindi alam yung mga ganong aral. Pero si Brother Alfie Angeles, ako, at lalo na yung mga matatandang manggagawa na nandun sa Broccoli and Friends, <laughs> alam nila yung sinasabi ko.
<laughs> Oo.
Alam nila yung sinasabi.
Brother Gabriel, sagutin na rin natin yung Yung nasa dulo na statement. Kasi dito ayaw daw niya, yung ayaw lang daw niya sa MCGI ay yung namemera daw.
Opo, Oo.
Eh, sabi dito, eh, merong sapilitan na nangyayari.
Oo.
So yung sobre nila, hihiyain ka ng mga miyembro para mapilitan kang mag-abuloy. O eh, saan ba manggagaling yung mandate na dapat 'wag ipahiya yung mga miyembro? Eh, hindi naman galing dapat sa puno yun. Dapat 'wag tayong magpahiya nung miyembro natin, yung mga kasama natin. 'Di ba dapat pakiusapan nung leader yung mga miyembro niya na 'wag na gawin na ganyan.
Opo.
Kasi merong mga report na ganito eh, Brother Gabriel eh. Katunayan, basahin natin yung ikalawang Korinto 9:5, kapatid na Gabriel, at idugtong na rin natin yung 7.
Opo, oh, ito po ang nakasulat. Kaya't pinakausapan ko ang mga kapatid na mauna riyan upang maihanda ang tulong na ipinangako nyo. Sa gayon, lilitaw na kusang loob ang pagbibigay nyo at hindi sapilitan. O, sa 7, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob, at di napipilitan lamang sapagkat ang ibig ng Diyos ay kusang pagkakaloob.
Ayan, maliwanag kapatid na Gabriel. Dapat maluwag sa puso, ano? Maluwag sa loob, hindi napipilitan lamang.
Napipilitan.
Oo, malala yung sa verse 5 eh, Brother Gabriel eh. 'Di ba? Dapat, kapatid na Gabriel, talagang kusang loob ang, ayan oh, dapat lilitaw na kusang loob ang pagbibigay natin at hindi sapilitan. Eh, kung yung kasama mong kamiyembro mo, ikaw ay pinipilit, eh di sapilitan yun, Brother Gabriel, di ba ganun yun? So yan ang impression na naiiwan.
Opo.
Talagang namemera yung MCGI, di ba? So yan ang masaklap. Kaya, kung ako kay Daniel Razon, eh, dapat eh, hindi ganun yung iiwanan niyang impression sa mga members niya sa loob. Dapat gawa niya na ng paraan. Pero it seems, Brother Gabriel, na mukhang hindi ganyan ang nangyayari eh. So yan ang masaklap dyan, oo.
Hindi.
So yan na lang siguro yung masasabi natin, kapatid na Gabriel, dahil siyempre eh, iba naman yung sa Iglesia Katolika, hindi naman talaga hindi ka naman talaga pinipilit at walang sapilitan ang pagbigay, di ba?
Oo.
So ganun.
At ito, Kabornok, maidagdag ko na din speaking of pagkakaperahan, kasi sinabi na din, ididiin ko lang ulit itong ano, patungkol sa pera, kasi turo ni Soriano eh. I don't know kung nakakapanood ka na ng ganitong video ni Soriano. Naalala mo, Kabornok, inatake ni Soriano yung sa ano ng ating simbahan. So, for example, di ba yung kapag may bibinyagan or may kasal, di ba, meron kang binibigay na donation. Eh di ba ang katwiran ni Soriano dyan, eh kung yun ay donation, bakit may resibo? Ayan. Kung yun ay donation, bakit may presyo? Ayan. May ganong video si Soriano noon eh. So, sa atin daw, sa Iglesia Katolika, eh ano daw, Kaburnok, hindi daw totoong donation yan kasi bakit daw may presyo? Kung totoong donation yan, dapat walang presyo. Ah, di ba? Pero ibalik natin sa kanila, Kaburnok. Tayo, naninindigan tayo bilang isang Iglesia Katolika na kahit na may presyo yun, donation mo yun eh sa simbahan eh. So, ang purpose ng resibo, hindi dahil sa meron kang binili or what. Yun yung, kumbaga parang, correct me if I'm wrong, yung tama, kung tama yung term ko, parang yun yung ano mo eh, katibayan mo na nagbigay ka sa simbahan, yung receipt, not just because meron kang binili or what. Ngayon, eh sa kanila Kaburnok, meron dyan na ano eh, meron dyan na tinatawag tayo na nung copy, member ng copy Kaburnok. Ako naging member ako dyan nung copy. Doon Kaburnok eh, pag member ka ng copy, magbibigay ka. Panahon ko pa yun ha, panahon ko pa yun Kaburnok. Magbibigay ka ng 1,000 kada buwan. O, eh, para saan ba ika yung copy na yan? Yung binibigay mo 1,000 pesos na subscription monthly. Para daw may pangbala si Soriano. Yung pangbala, pangbayad daw sa broadcast, pangbayad sa ganito, sa ganire, yun yung tinatawag nilang pambala. Oh. Eh, iba daw double standard si Soriano doon. Paano naging tama si Soriano? Eh, de pati sarili niya, tinira niya doon sa punto na yon. Dapat pala pag magbibigay ng donation, walang presyo. Eh, bakit yung copy may presyo? At take note, Kaburnok, mas nagmahal ang copy sa panahon ni Daniel Razon. Ginawa na yan na 2,000 to 2,500 kada buwan. Kaya huwag niyo sa aming isaksak yung mga bintang niyo na dapat may presyo, dapat wala. Eh mas masahol nga kayo eh. Eh dito sa atin, Kaburnok, yung binyag sa atin, yung kasal sa atin, yung ano pa ba yung mga sakramento na inaatake nila kung meron mang donation sa kumpil. Kasi ako, tatandaan ko, wala namang binigay kami noon sa kumpil. O, yung sa patay, ayan. O, lahatin na natin yung mga sakramento. Eh, Kaburnok, hindi yon buwan-buwan eh. Pag nagbigay kami ng pera doon, nag-donate ka man, isang beses lang. Kasi wala namang sakramento na nauulit. Except na ano na paulit-ulit kong gagawin. Except yung sakramento ng ano ng Eukaristiya, Kaburnok, di ba? Oh. Eh sa sakramento, yes, Kaburnok.
Oh, Brother Gabriel, idadagdag ko na rin, kung maging ninong ka at ninang sa kasal ano, o sa binyag siyempre kada ninong magbabayad yun, eh.
Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
So, kung halimbawa marami kang kasal na ikaw yung ninong, so siguro yun ano, paulit-ulit kang magbabayad.
Mm. Mm.
Pero kung ikaw yung ikakasal oh, pero maliit na halaga lang yun, ah.
Pero once pa rin. Oo.
Oo, hindi naman siyempre eh, oh.
Yes, yes, yes. Yes, yes, Kaburnok. Pero yung
Oh, hindi naman gaya sa MCGI na regular, 2,500, 2,000, oo, 'di ba?
Regular o kada buwan.
Regular, oo, kada buwan. Oh, eh, iba ng usapan 'yan.
Oo. Yes, Ka Burnok. Kasi, kung ikaw man maging ninong sa iba't ibang kasal or iba't ibang mga inaanak mo, kumbaga once lang yun na nangyari pa rin. Binibilang lang siya as once. Kumbaga, ilang beses ka man naging ninong, pero dun sa ikaw yung naging ninong, halimbawa, dun sa isang specific na inanak mo, isang beses lang naman siya bininyagan. So, isang beses ka lang naging ninong para sa kanya, dun sa punto na yon, sa pangyayari na yon. Pero yung copy, regular yan, Ka Burnok. Kung 2,500 ka kada buwan, 2,500 na yan habang buhay. 2,500 yung subscription mo sa MCGI. Oh, ba't hindi nila sinasabi yun? Tsaka yung Doktrina 50 Kaburnok. Nagulat nga ako eh, sa ano lang pala, doon pala sa lokal namin sa Balagtas merong Doktrina 50. Doon sa ibang lokal nila, hindi pinapatupad yung ganon. O paano nakalusot yung ganon? Yung Doktrina 50, Doktrina 50 na yan. Bakit 50 pesos? Oh. And then isa pa, kada group yan sa MCGI, lalo na kung wish concert, wish na ano, merong ibinababa sa bawat lokal or sa bawat group na pagtutulungan ng mga kabataan, fathers, mothers, is specific na presyo. So for example, 10,000 sa fathers, 10,000 sa mothers, 1,000 sa mga kabataan. May presyo pa rin silang tinatakda na pagtutulungan. Kaya wag nilang ibintang sa atin yung ano, yung mga gawain nila. Eh mas masahol pa nga sila, Kaburnok, eh, yun ang lalabas nun. Eh lahat yun nangyari sa panahon ni Soriano hanggang sa panahon ni Daniel Razon. Kaya mali itong sinasabi netong si Ronald Vicente. Ayan, baka panatiko lang to ni Ginoong Soriano. Ayan po mga kapatid ha. So I hope nakapag-spread ulit kami ng awareness po sa inyo na tayo, eh huwag tayo magpa-apekto dyan sa mga paninira nila. At again mga kapatid, hindi natin pagsasawaan gawin ito, buhay man si Soriano o patay na. <laughs> Hanggat merong mga video na kumakalat dyan sa internet na video niya, eh tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy natin silang i-expose kasi tuloy-tuloy naman silang naninira po sa ating simbahan at tuloy-tuloy tayong magtatanggol ating simbahan. So muli, ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Ka Burnok ng Factbusters PH.